Ayan guys, magandang morning. Meron tayong unit, isang Mountain Peak Everest, mga guys. O ayan, Everest Pro. So sabi ni boss, papalinisan niya daw yung head parts, bottom bracket, tsaka yung kanyang kadena at ano, cogs. So tara, lilinisan natin tapos meron naman tayo ditong spokes, disc pad. Ayan, spokes niya Richman. Ito yung hub na binuksan natin kanina. Tapos, yung likod, papalitan na lang natin ng adapter. Yan, meron tayo dito QR. So, through axle yung likod niya. Yan, papalitan na lang natin to. Ito yung cogs niya, sobrang dumi na. Yung kadena. Ayun, etip na, etip na. Tara, linis muna tayo. Yung hub ni Idol pala mga guys ay Advanced Carbon Tech na weapon. So, try muna natin sound check. Bakit kaya pinalitan? Sound check muna natin. Malakas din naman. Ah, siguro sa kulay yung lagas niya dire. No? Eto. Tanggal ko na. Yun. Okay. Ayan, kung nakikita nyo kulay blue, mga grasa niya. So gusto ni Idol kasi linisan din daw. Ayan. Ayan. Sobrang ganda pa ng grasa niya. Oo. See? Igko. Tanggalin muna natin yung balbula niya. Ayan ah. Oh, natanggal. Ang bilis. <laughs> Kita mo? Kita mo? Tanggalin na lang natin. Yan ah. Ang bilis niya. Oh. Dumi. Ito na mga guys, natanggal na nato ng iyahab. So ipanghaboy tanay tanay. Kaya ari ato no braho no na. Ay. Takda na ni Radios. Go, go, go. Larga. Richman pa. <laughs> Ito pala ay 32 holes, mga guys. Tapos yung sukat ng spokes niya, 289 mm. Kaya sa mga nagtatanong, 289 mm yan ah. Kung hindi ka marunong, magtanong ka. Pero kung alam mo na, so bahala ka sa buhay mo.
Gago!
Basagin mayo, basagin mayo. Dapat basa-basa gid sa. Ha? Dapat basa-basa. Para sa ngikap mo gabi bla.
No, tubig.
<laughs> Yan, ilang ikis siguro to, mga tatlo siguro. Tatlo tapos dalawa sa kabila. Oh.
Bagay. Matapos tayo i-align guys, need natin to. Ito, guhitan muna natin to kasi mas maganda ito yung tape niya kaya hindi siya tubeless. Ito maganda gamitin isapin para at least hindi siya tatagos yung ano, yung tube mo dun sa may butas ng rim. Aray, tigas. Areo, natadlong na na siya. So sound check sa tanay. Ito doon, tati lipat eh. Tawom sa iya sound. Gid, dusok gid. Na. Okay. Okay pa. Yung bottom bracket niya, tatanggalin din natin. Ayan. Yung bearing pala. So ganito kanipis mga guys yung bearing nito. Yung ganito kaliit na bottom bracket. Ayan. Ito siya. Meron siyang silyo sa ibabaw. Ganito lang kanipis yung bearing niya. Ari na, nabuklas na tanan mga guys, na need natin hugasan. So palanta muna natin sa inyo. Yung kadena, inuluman ko na eh. Araw, amo yung siyang cog siya, crankset. So ari may mga bearings sa bottom bracket. Yung head parts mamaya na natin bubuksan yun pag magtindog na. And then ito na yung mga kadena natin. Ang ginuluman ko kay tama na gid sa kaig ko. Tapos yung disc pad. Ara pa, way pa matakod. Karon na magtapos hugas. Kaya banlawan muna natin to mga guys. Yo. So ayan na, natapos na natin linisan. So kailangan natin palantaw muna sa inyo kung ano yung itsura sa ngingibyuhan ta kagina. Ari na siya, nan. Amo na yung cogs, crankset. Then ito na yung mga bearing ng bottom bracket. Ayan, yung chain niya, malinis na oh. Ito na mga guys, ang iyang wheel set. So kailangan ikabit na natin yung cogs niya. Ito yung cogs niya. Ayan, tingnan muna natin kung saan naka-timing yung ano na. Ano na, yung gamay nga spline. Be, hindi bagay aw. Ah, bagay. Grasa dan, iba si malipatan blaw. Okay, lagyan muna natin ng papadanlog. Yan, palagi ko ito nakikita sa mga kano, blaw. Kinamay lang. Giliso lang. Masulod na na. Nan. Yan, loob. Tulak, saktong tulak lang, goods na.
Good. Aragay. Okay, kabit muna natin to, disc pad niya. Ayun na. Goodbye sa luma. Hello sa bago. Tara. Kaya. Likod. Yun. Ayan na. Nice. Nakalagpuwas yun sa. Head parts na lang, guys. Tingnan na natin to. Kung kamusta ni head parts siya, kay kinahanglan ni buksan sa give up power. Limpyo pa man siya, pero kailangan lagi limpyuhan pa gid. Nice. Ay, dama.
Gago!
Kabungko rin. So, ayun na. So, ayan na guys, natapos na natin sa pagkabit yung hub niya. Linis na natin. Kabilugan gid sang bike ya. Ari, palantaw ta sa inyo ang unit kung ano nakagwapa. Araw. Na. Sos. Looking good. Daw way ka naman na makita ang igko, di bala? So, ara, madamo gid nga salamat. Hanggang sa susunod muli, God bless to all. Paalam.